Ayan guys, naghahanap kami ng tawagin sa amin, buko. Tingin nga to, buko mo to. Tingin.
Yan, kill.
Yun oh. Yan ang buko. Wow.
Ay. Ito.
Yan oh. Yan, exotic food. Dami niyan dito ngayon. Nag-ulan-ulan kasi kaya naglalabasan, guys. So marami, marami nang nahuli sa sako. Nasa sako na.
Ano?
So,
dito pa si Ronnie.
Pakikita ko na lang mamaya kung ano yung mga, kung ilan mahuhuli namin, guys. Mahanap ng mga buko. Sarap nun. Gata.
Dapat sadi mara ta di pag hindi adi. Hindi, dapat sadi. Hindi mo ko na.
Alin?
Garaw ng diluto na.
Alin?
Sadi ulok.
Ulok? Yung ay ulok.
Ayun,
sadi. Ulok yan, ang sarili.
Ito baga, brakulo ang pati.
Oh?
Uni baga sa ulok.
Tingnan.
Nagkarnap-kanap.
Hindi ko pa kita yun.
Nagkarnap-kanap.
Hindi, pas ano, ulok, problema ko.
Kaya nga, ni, kuha ano ilabas.
Ang problema sa kung magkagaran.
Yun, oh.
Ini baga, oh.
Ilabas mo yung ano.
Ini baga, oh, makakagat yan masaniton.
May kaya makakitang ibang ano dyan eh.
Kamu ni, doon na.
Doon na lang, pakita natin doon. Talaga malaki? Pakita natin yan mamaya. Nasaan yung mga kasama natin? Yan. Dito lang namin yan guys, hinahanap sa mga
sulok-sulok lang.
Sulok-sulok lang, nalabas yan kasi umulan-ulan. Nanginginain sila pag gabi.
Sa YouTube lang.
Ah, okay.
Oo.
Alin?
Ano, hinog na, hinog?
Oo. Kinakain nga ng ano yan, ng mga kabog.
Oo. Pag natao ng hayop, tao niya ng tao.
Tingnan mo sili, galing na mapago, no?
Ay.
Ito guys, malayo-layo na ang aming nararating.
Yes, man. Yun pa.
Puto bagay man dito naka-flashlight sa ibang sisi ato. Bali ni.
Ano kuha mo? <laughs> Yan, buko din. Tingnan, tingnan. Oo, galing.
Ay, gusto na sa atin.
Ha?
Yan.
Oh.
Sino nakos?
Ilaw kami.
<laughs>
Ilaw yung buko. Magiba ka?
<laughs> Kaya ginawa eh.
Wala di pulutan.
Oo, may din mo. Ha?
Ano
Yun oh.
Surakan
Buko.
Kuha ng shell.
Ah, nakaidali din.
Oh, nakadali ko.
Kuha din. Yung kasama niyan.
Oh, ito, Kuya Diboy.
Ay, nandiyan pala ni.
Oh. <laughs> Sabi ko sa'yo.
Dalawa? Ay, may maliit lang.
Itong nakuha ko, balo. Balo to.
May kabit.
May kabit pa.
Dala-dalawa pala guys, pag nakakita ka ng buko, dala-dalawa pala yan talaga. Ito lang yan sa dinadaanan namin. Oh, ito!
Yan!
Sus! Oo. Kuha na nga to.
Ikaw lang?
Oo.
Mag-asawa.
Mag-asawa.
Ito isa lang eh.
Nagkatupara sa mag...
Balo yata, balo yata to eh.
May partner po ako.
Ah, ganun? Partner pala yan.
Ano na ay?
Hindi sa baba, kuya lang.
Saan kaya sa lalagyanan? Kuya, pahawak nga po, kuya. Ba't hindi ko makailaw?
Ay, burabo din eh.
Oo. Hindi sa baba.
Niguan?
Sige, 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 kita pa ito.
Ang balo na dali ko.
Ang ano kasi ng style kasi ng mga tinatawag na buko, guys. Ano, partner, partner. Kaya lang minsan, bakit isa na lang? Nababalo daw.
Uso ng balo ngayon kasi, ano, mainit.
<laughs>
Inatake.
Inatake, partner. Pati pala sa buko mayroon. Ito pa.
Oh, ito.
Oh, ito rin. Yan guys, oh. Oh, di ba? Palit-palitan tayo magdala.
Ba na, mag-ano pa, magbanga na dito, eh.
Bro?
Kain kaya kasi ito, Kuya Diboy, ano?
Mga bulok na damo.
Oo.
Talaga malinis talaga. Mga dahon.
Bulok na dahon.
Kaya malinis talaga, no?
Oo.